Ang Magsasaka at ang Kanyang Swerte. Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok, nakatira ang isang magsasakang nagngangalang Lando. Siya ay simple at masipag. Ang tanging yaman niya ay isang malusog na kalabaw na katuwang niya sa bukid. "Napakaswerte mo, Lando," sabi ng kanyang mga kapitbahay. "Sana kami rin ay may ganyang kalabaw." Isang umaga, nagulat si Lando nang matuklasang wala na ang kanyang kalabaw. Nakatakas ito at tumakbo patungo sa kabundukan. "Anong laking kamalasan?" sabi ng mga kapitbahay na dumalaw sa kanya. Ngumiti lang si Lando at sinabing, "Swerte ba o kamalasan? Tingnan natin." Makalipas ang isang linggo, bumalik ang kalabaw. Ngunit hindi ito nag-iisa. May kasama itong isang buong kawan ng mga ligaw na kalabaw. "Hindi kapani-paniwala. Napakaswerte mo talaga, Lando," sigaw ng mga kapitbahay. Muli, sinabi lang ni Lando, "Swerte ba o kamalasan? Tingnan natin." Si Ben, ang kaisa-isang anak ni Lando, ay sinubukang paamuin ang isa sa mga ligaw na kalabaw. Sa kasamaang palad, umalma ang hayop at siya'y inihagis. Nabali ang binti ni Ben. Nagmamadaling dumating ang mga kapitbahay. "Nako, anong laking kamalasan! Sumpa pala ang hatid ng mga kalabaw na iyan," sabi nila. Habang ginagamot ang binti ng anak, mahinahong sumagot si Lando, "Swerte ba o kamalasan? Tingnan natin." Lumipas ang ilang buwan. Dumating sa nayon ang mga sundalo ng kaharian. Sapilitan nilang isinasama ang lahat ng malulusog na binata upang lumaban sa isang malayong digmaan. Lahat ay kinuha, maliban kay Ben dahil sa kanyang bali. Ang mga kapitbahay, na ang mga anak ay kinuha, ay lumapit kay Lando na may luha sa mga mata. "Napakaswerte mo, Lando. Ligtas ang anak mo." Tiningnan ni Lando ang kanyang anak at sinabi muli, "Swerte ba o kamalasan? Tingnan natin." Isang matinding tagtuyot ang dumating. Natuyo ang mga ilog at nalanta ang mga pananim. Desperado na ang mga taga-baryo. Ngunit ang mga ligaw na kalabaw ay tila balisa at may alam na hindi nila alam. Napansin ni Ben na nakakalakad na, kahit paika-ika, na ang mga kalabaw ay laging nakatingin sa iisang direksyon sa bundok. Sinabi niya ito sa kanyang ama. Nagtiwala sila sa mga hayop at sinundan nilang mag-ama ang kawan paakyat sa hindi pamilyar na bahagi ng kabundukan. Dinala sila ng mga kalabaw sa isang natatagong bukal, isang balon ng sariwang tubig na hindi natutuyo. Dahil sa kalabaw na tumakas, at sa anak na nabalian ng buto at naiwan, ang buong nayon ay naligtas sa tagtuyot. Iyon ba ay swerte o kamalasan? Sino nga ba ang tunay na nakakaalam?
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.